Oh, kani mga palangga oh, natay isa ka plato nga mga seaweeds, lukot, pukpoko og bugway na natay makilaw unya dapit. Ato ibutang sa atong sudlanan. Oh, kani mga palangga oh, dagko kaya tong aninikad, tanawa. Fresh kaayo. Atong aninikad isa ka kuan, isa ka planggana, <laughs> dili, isa ka plato. Tanawa, dagko kayong aninikad. Mao siya lami sa bawon. Pagkadagko sa aninikad yun. Na mao ra gid taon ni atong kuha nga kuan oh. Saang og bugatan. Mao na atong kuha tanan karon, mga palangga, no. Daghan kay tag kuha niya. Nindot kay sa pamati ba no nga nig-uli nato ba gikan sa hunasan niya, natay masugatan nga kada ba inig uli nato gikan manginhas ta nya naay bugnaw kay nga diwanon na tanaw, mga palangga oh, nagtubod ang diwanon. Oh, napa didto oh. Oh, mo na siya diwanon niya, flowing didto padulong sa dagat. Nakaila mo diwanon? Oh, mo na siya diwanon, mga palangga oh, kana nagtubod. Bugnaw kayo ni siya, refreshing jud kaayo sa imong tiil ba nga nainitan.